Patuloy ang pagtulong ng pamahalaan sa mga magsasaka at mangingisda sa Isabela na naapektuhan ng El Nino phenomenon. May report si Benji Durango live. Benji?
Alam mo, Audrey, masaya ngayon ang mga taga Isabela dahil buhos ngayon ang biyaya dito sa probinsya. Ngayong araw nga lamang ay nakatakdang tulungan ng gobyerno ang uh, mga mangingisda at magsasaka dito sa kanilang lugar. Pero nitong mga nakaraang araw ay uh, libo-libong mga estudyante mula sa pitong bayan ng Isabela ang naabutan ng kanilang allowance mula sa gobyerno. Sa ilalim ng programang BroEd Allowance, aabot sa mahigit dalawampung libong BroEd Scholars ang tumanggap ng allowance at isang sakong bigas mula sa provincial government ng Isabela. Aabot ito sa sixty-three point one million pesos ng halaga ng allowance sa pitong bayan ng Isabela, kabilang na ang Cabagan, San Pablo, Santa Maria, Ilagan, Tumauini, Delfin Albano at Santo Tomas. Ang programa ay sa pangunguna ni Provincial Governor uh, Rodito Albano the third, Vice Governor Faustino Bojie Dy at Deputy Speaker Congressman Antonio Tonypet Albano. Samantala, Audrey, dito naman sa Ilagan, Isabela, inihahanda na itong uh, kanilang uh, tinatawag na community center, yung Ilagan Community Center, kung saan inaasahan na dadagsain ito ng mga magsasaka at mangingisda na tatanggap naman at aabutan ng tulong ng gobyerno ngayong araw yan, Audrey.
Maraming salamat, Benji Durango.